Baka unggoy lang yan, sabi ni Mika na halatang pilit ding nagpapakalma. Di ba may tunog silang ganyan minsan? Hindi ganyan ang tunog ng unggoy, sabi ni Ronnie. Mas maingay at mas mataas ang tono nila. Habang patuloy kaming umaakayat, lalo pang lumakas at lumimit ang tunog ng tawa. Hindi maiwasang mapatingin sa paligid, hinahanap kung saan nanggagaling ang tunog. Pagkatapos ay nakarinig kami ng parang pagaspas ng malalaking pakpak na parang may malaking ibong lumilipad sa itaas namin. Napatigil kaming apat at sabay-sabay na tumingin sa itaas, tinutok ang aming mga pansilang sa direksyon ng tunog. Sa itaas ng isang malaking puno, nakita namin ang pinakamalaking kwago na nakita ko sa buong buhay ko. Pero hindi ito pangkaraniwang kwago. Ang mga mata nito ay tila namumula sa dilim at ang laki nito ay halos katumbas ng isang maliit na tao. Nakaupo ito sa sanga ng puno, nakatitig sa amin. Huwag kayong titingin sa mga mata niya, bulong ko, naalala ang babala ni Mang Kelso. Pero huli na. Nagkatitigan na kami ng kwago. Sa isang iglap, lumaki pa lalo ang mga mata nito at biglang lumipad pababa, papalapit sa amin. Habang lumilipad ito pababa, nakarinig kami ng isang nakatatakot na huni na halos kapareho ng tawang narinig namin kanina. Tumakbo, sigaw ni Mika at walang nagdalawang isip sa amin. Tumakbo kaming lahat pababa ng landas, hindi na alintana kung may mga bato o ugat ng puno na maaaring makatisod sa amin. Ang tanging nasa isip namin ay ang makalayo sa kwagong iyon. Habang tumatakbo, nakarinig kami ng mas maraming tawa sa paligid namin na para bang hindi lang iisa ang humahabol sa amin. Nararamdaman ko ang pagaspas ng hangin sa aking likod na parang may lumilipad na malapit sa akin. Huwag kayong hihiwalay, sigaw ni Ronnie habang tumatakbo. Manatili tayong magkakasama. Pero sa sobrang takot at pagmamadali, hindi ko napansin na iba na pala ang direksyon na tinatakbo ko. Nang mapansin ko, wala na ang mga kaibigan ko sa paligid ko. Napalayo na ako sa landas at nasa gitna na ako ng gubat. John! Mika! Ronnie, sigaw ko pero walang sumasagot. Ang tanging naririnig ko ay ang tawa ng mga batang wala namang nakikita at ang tunog ng pagaspas ng pakpak sa itaas ko. Hindi ko alam kung anong direksyon ang dapat kong tahakin. Pero alam kong hindi ako pwedeng tumigil at maghintay. Kailangan kong patuloy na gumalaw at humanap ng ligtas na lugar. Sa gitna ng aking pagkataranta, nakakita ako ng ilaw sa di kalayuan. Parang may kandila o gasera na nakabukas sa loob ng isang bahay. Agad akong tumakbo patungo roon, umaasang makakita ng tao na maaaring tumulong sa akin.
Nang makarating ako sa lugar, nakita ko na isa palang maliit na kubo ang pinagmulan ng ilaw. Nasa gitna ito ng isang maliit na parang at mukhang matagal nang hindi tinitirhan base sa kondisyon nito. Ang bubong ay may mga butas, ang mga dingding na yari sa kawayan ay may mga siwang at ang hagdan ay mukhang pwedeng bumagsak anumang oras. Pero may ilaw sa loob, isang mahinang ilaw na parang galing sa kandila o gasera. Kumatok ako sa pintuan, desperado na makahanap ng matutuluyan o kahit man lang makapagtago. Magandang gabi po. May tao po ba dyan? Pwede po ba akong makiraan? Walang sumagot. Kumatok ako ulit, mas malakas naman. Magandang gabi po. Nawawala po ako at kailangan ko po ng tulong. Biglang bumukas ang pinto at nakita ko ang isang matandang lalaki. Nakatitig siya sa akin at sa liwanag ng kandilang hawak niya, nakita ko ang kanyang mukha, kulubot at may mga batik ng edad, pero ang kanyang mga mata ay buhay at alerto. Pasok ka, anak, sabi niya. Hinihintay na kita. Nagulat ako sa kanyang sinabi. Hinihintay niyo po ako. Paano niyo po ako nakilala? Marami akong nakikita at naririnig sa bundok na ito, sagot niya. Kasama mo yung tatlo pang kabataan, hindi ba? Hinahanap mo sila ngayon. Tumango ako, nagtataka kung paano niya nalaman ang tungkol sa aking mga kaibigan. Opo, nawala po kami sa isa't isa habang tumatakbo. May nakita po kaming malaking kwago at ni aswang yon, putol niya sa aking sasabihin. Kadalasan nagpapanggap silang mga malalaking ibon, lalo na mga kwago. Mabuti at nakarating ka dito. Hindi sila makakalapit sa bahay na ito. Pumasok ako sa kubo at nakita ko kung gaano kasimple ang loob nito. May isang maliit na mesa, dalawang silya, isang lumang kama sa isang sulok at isang kalan sa kabila. Ang mga dingding ay puno ng mga nakasabit na tuyong dahon at mga kakaibang bagay na mukhang mga anting-anting at mga agimat. Upo ka, sabi niya at tinuro ang isa sa mga silya. Magiging ligtas ka dito. Pero paano po ang mga kaibigan ko? Tanong ko, nag-aalala para kina Jun, Mika at Ronnie. Darating din sila dito, sagot niya. Ipinadala ko ang aking mga kaibigan na gabayan sila patungo rito. Mga kaibigan po. Sino po sila? Mga espiritu ng bundok na mabait sa akin, sagot niya. Hindi lahat na nilalang dito ay masama. May mga mabait din, tulad ng mga diwata at anito na nagpoprotekta sa mga taong gumagalang sa kanila. Hindi ko alam kung dapat ba akong maniwala sa kanya, pero wala akong pagpipilian kundi magtiwala sa matandang ito. Umupo ako sa silyang inaalok niya at tinanggap ang basong tubig na inabot niya sa akin.
Ano po ang pangalan niyo? Tanong ko. Matanda na ako, anak, at matagal ko nang kinalimutan ang aking pangalan, sagot niya. Tinatawag na lang ako ng mga tao dito bilang Kalawin ang tagapag-alaga ng bundok. Gaano na po katagal kayong nakatira dito? Tanong ko, mausisa tungkol sa matandang ito. Matagal na, anak. Matagal na, sagot niya, na para bang nag-iisip ng maraming alaala. Simula pa noong panahon ng mga Hapon, nandito na ako sa bundok na ito. Nagulat ako sa kanyang sinabi. Kung tama ang pagkakaintindi ko, sinasabi niyang mahigit pitumpung taon na siyang nakatira sa bundok na ito. Naku po, ang tagal na pala. Bakit po kayo nandito? Bakit hindi po kayo bumaba sa bayan? Ito ang aking tahanan, anak, sagot niya. Ako ang tagapagbantay ng bundok na ito. Kailangan kong protektahan ito mula sa mga masasamang nilalang at kailangan kong gabayan ang mga taong naliligaw dito tulad mo. Ano po ba talaga ang mga nilalang na nasa bundok na ito? Tanong ko, talagang mausisa bilang mananaliksik ng panitikang bayan. Marami, sagot niya. May mga aswang na nakita mo na. May mga kapre na nakatira sa malalaking puno. May mga diwata at anito na nagbabantay sa mga puno, ilog at bato. At may mga multo ang mga espiritu ng mga taong namatay dito pero hindi pa nakakausap ng kanilang mga pamilya. At kayo po, bakit niyo po sila nakikita? Bakit kayo ang tagapagbantay ng bundok na ito? Ngumiti siya, isang ngiting puno ng kalungkutan at karunungan. May mga bagay na hindi maipapaliwanag, anak. Minsan, pinipili tayo ng mga bagay na hindi natin naiintindihan. Pinili ako ng bundok na ito at tinanggap ko ang aking tungkulin. Bago pa ako makapagtanong ulit, may kumatok sa pinto. Binuksan ito ni Kalawin at nakita ko sina Jun, Mika at Ronnie na nakatayo sa labas, pawisan at hingal na hingal. Carlo, sigaw ni Mika at tumakbo siya patungo sa akin para yakapin ako. Akala namin na wala ka na. Paano niyo ako nahanap, tanong ko. May nakita kaming mga ilaw na parang apoy-apoy na lumilipad, sagot ni Jun, parang mga alitaptap pero mas malaki. Sinundan namin ang mga iyon at nakarating kami dito. Napatingin ako kay Kalawin na nakangiti. Sabi ko sa iyo, ipinadala ko ang aking mga kaibigan para gabayan sila patungo rito. Kinuwento namin kay Kalawin ang tungkol sa malaking kwago na nakita namin at tumango siya. Aswang nga iyon, pagkumpirma niya. Mga nilalang na nagpapanggap na tao sa araw, pero sa gabi, nagbabago sila ng anyo. Minsan, nagiging malaking ibon tulad ng kwago o lawin. Minsan naman, nagiging aso o pusa. Hinahanap nila ang mga taong nag-iisa o naliligaw para kainin.
Kainin, tanong ni Mika, halatang natatakot. Anak, sagot ni Kalawin. Kumakain sila ng tao, lalo na ang mga panloob na bahagi ng katawan tulad ng atay at puso. Pero huwag kayong mag-alala, hindi sila makakalapit sa bahay na ito. Ipinaliwanag niya na protektado ang kanyang bahay dahil sa mga agimat at dasal na nakaukit sa mga haligi. May mga dahon at ugat din na ikinakalat niya sa paligid ng bahay na ayaw ng mga aswang at kapre. Maaari kayong manatili dito ngayong gabi, sabi niya. Pero bukas, kailangan na ninyong bumaba ng bundok. Hindi ligtas ang lugar na ito para sa mga tulad ninyo, lalo na sa buwan ng Mayo. Ano po ang meron sa buwan ng Mayo? Tanong ko. Ito ang panahon ng pangangaso ng mga aswang, sagot niya. Mas malakas sila ngayon dahil sa bagong buwan. Kailangan nilang kumain para magkaroon ng lakas para sa natitirang buwan. Buong gabi kaming nanginig sa takot, nakarinig pa rin ng mga tawa at huni sa labas ng kubo. Minsan naririnig din namin ang tunog ng mga malalaking paa na naglalakad sa paligid ng bahay na parang may malaking hayop na naglilibot sa labas. Pero gaya ng ipinangako ni Kalawin, walang pumasok sa loob ng bahay. Halos hindi kami nakatulog buong gabi dahil sa takot at pangamba. Nakikinig kami sa mga kwento ni Kalawin tungkol sa bundok at sa mga nilalang na naninirahan dito. Ikinuwento niya kung paano siya naging tagapagbantay ng bundok, kung paano siya nakipagkaibigan sa mga diwata at anito, at kung paano niya natutunan ang mga ritual at dasal para maprotektahan ang kanyang sarili mula sa mga masasamang nilalang. Habang nakikinig ako sa kanya, napagtanto ko na napakaraming bagay pa ang hindi ko alam tungkol sa ating kulturang Pilipino. Bilang mananaliksik ng panitikang bayan, akala ko alam ko na ang lahat, pero malinaw na marami pa akong dapat malaman. Nang sumapit ang umaga, unti-unting nagliwanag ang paligid at nawala ang takot na bumalot sa amin buong gabi. Lumabas kami ng kubo ni Kalawin at nakita ang kagandahan ng bundok sa liwanag ng umaga. Mula sa kubo, malinaw na nakikita ang kabuuan ng bayan ng San Isidro sa ibaba at sa malayo ang asul na karagatan. Maganda, hindi ba? Tanong ni Kalawin habang nakatayo kami sa harap ng kanyang kubo. Ito ang dahilan kung bakit ko piniling manatili dito. Kahit na may mga panganib, ang ganda ng bundok na ito ay sapat na dahilan para mahalin at protektahan ito. Sumang-ayon kami sa kanya. Kahit na nakaranas kami ng matinding takot, hindi maikakaila ang ganda ng lugar na ito. Kailangan na ninyong bumaba, sabi ni Kalawin pagkatapos naming mag-almusal ng kamote at saging na inihanda niya. Hindi ligtas dito sa gabi at maaaring bumalik ang mga aswang kapag dumilim ulit.
Nagpasalamat kami sa kanya para sa kanyang tulong at proteksyon. Bago kami umalis, binigyan niya kami ng mga maliit na supot na gawa sa tela. Ilagay niyo ito sa inyong mga bulsa, sabi niya. Ito ay mga agimat na tutulong sa inyong makauwi ng ligtas. May bawang, asin, at itim na paminta sa loob nito, pati na rin ang ilang mga dahon ng tanglad at oregano na ayaw ng mga aswang. Tinanggap namin ang mga supot at inilagay sa aming mga bulsa. Nagpaalam kami kay Kalawin at nagsimulang bumaba ng bundok. Diretso lang kayo sa landas na ito, sabi niya. Huwag kayong liliko kahit na may makita kayong ibang daan. At huwag kayong hihiwalay sa isa't isa. Sumunod kami sa kanyang mga tagubilin. Habang bumababa kami, napansin naming mas maganda ang paligid sa liwanag ng araw. Ang mga puno ay berde at buhay, ang mga ibon ay umaawit at ang hangin ay presko at malamig. Mga kaibigan, sa tingin niyo totoo ba ang mga kwento ni Kalawin? Tanong ni Mika habang naglalakad kami. Hindi ko alam, sagot ni Jun, pero nakita natin ang malaking kwago at narinig natin ang mga kakaibang tunog kagabi. May mga bagay na hindi maipapaliwanag ng agham. Bilang mananaliksik ng panitikang bayan, sabi ko, naniniwala ako na ang mga kwento at pamahiin ay may batayan sa katotohanan. Maaaring hindi eksaktong tulad ng pagkakakwento, pero may mga elemento ng katotohanan sa kanila. Pagdating namin sa pasimula ng landas, nakita namin si Mang Tirso na naghihintay sa amin sa tindahan na sari-sari, gaya ng ipinangako niya. Mukhang hindi siya nakatulog buong gabi at halatang nag-aalala siya para sa amin. Salamat sa Diyos at buhay pa kayo, sabi niya nang makita niya kami. Akala ko hindi na kayo babalik. May nangyari po sa amin kagabi, sabi ko. Nakita po namin ang huwag mo nang sabihin, putol niya sa akin. Mas mabuting huwag nang pag-usapan ang mga bagay na nakita niyo sa bundok. Baka sundan kayo ng mga ito. Tumahimik kami at sumakay na lang sa mga habal-habal para bumalik sa bayan. Habang bumababa kami ng bundok, napalingon ako sa direksyon kung saan nandoon ang kubo ni Kalawin. Sa aking pagkagulat, wala akong nakitang kubo o bahay sa lugar na iyon, tanging mga puno at halaman lang ang nakikita ko. Pagdating namin sa bayan, napagpasyahan namin kumain muna bago umuwi. Habang kumakain, tinanong namin si Mang Tirso tungkol sa matandang babae na nakita namin sa daan. Ah, yun ba, sabi niya. Si Aling Sabel yun. Dati siyang nakatira sa paanan ng bundok. Pero namatay na siya limang taon na ang nakalipas. May mga nakakakita pa rin sa kanya na naglalakad sa daan, lalo na sa gabi. Nagkatinginan kaming apat. Kung patay na si Aling Sabel, sino ang nakita namin kagabi?
At may kubo po ba sa gitna ng parang sa may gitna ng bundok, tanong ko. May matandang lalaki po kasi na tumira doon, si Kalawin. Kumunot ang noo ni Mang Tirso. Wala namang kubo doon, anak. At wala akong kilalang Kalawin sa aming bayan. Ang huling tao na tumira sa bundok na iyon ay si Mang Tasyo, pero namatay na siya noong panahon ng Hapon. Muli, nagkatinginan kaming apat. Kung wala namang kubo at wala namang taong nagngangalang Kalawin, sino ang tumulong sa amin kagabi? At saan kami natulog? Huwag na ninyong isipin ang mga iyan, sabi ni Mang Tirso, napansin ang aming pagkalito. May mga bagay sa bundok na iyan na hindi maipapaliwanag. Mas mabuting pasalamatan na lang ninyo ang mga anito at espiritu na tumulong sa inyo at nagprotekta sa inyo mula sa mga masasamang nilalang. Nang umuwi kami sa aming mga bahay, napagpasyahan naming huwag nang ipagsabi sa iba ang mga nangyari sa amin sa Bundok Mayaman. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin namin maipaliwanag ang mga kakaibang bagay na nakita at naranasan namin doon. Ang mga supot na binigay sa amin ni Kalawin ay nananatili pa rin sa aming mga bulsa bilang paalala na may mga bagay sa mundo na hindi maipapaliwanag ng agham o lohika. At kapag minsan, nakakarinig pa rin ako ng tawa ng bata sa gabi, lalo na kapag buwan ng Mayo at naalala ko ang malaking kwago na nakita namin sa Bundok Mayaman. Bilang mananaliksik ng panitikang bayan ng Pilipinas, lagi kong sinasabi sa aking mga mag-aaral na igalang ang mga lokal na pamahiin at kwento. Hindi man natin maintindihan o mapaniwala ang lahat, may mga bagay na hindi dapat ginugulo, lalo na sa dilim ng gabi.